Bunga na. Insekto pa. Bunga. Ito wala. Ito. Tanggal tayo nito. Ito. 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 May bunga na pero tanggalin natin. This one. This one. Ilan matitira natin dito? Ito ganun din. Tanggalin na natin to. Ito wala namang bunga. Meron. Oh, meron din. Wait, wait, wait. Let's see. Meron nga. Meron din bunga. Ito maliliit na to. Tanggalin na natin to. Remove. Ito ganun din. And this one. Ito kaya. Tanggalin natin to santo. This one. Ito. 1, 2, 3. Sa kabila, tanggalin natin ito maliit. Saka ito sa dulo. Ito ganun din. Ito, tanggalin natin to. Hindi, tatabi natin to. Sa kabila. May bunga na yung mga ubas natin dito. Saka ito. Sa kabila, oh, tuloy na.
Ito yung kusang bunga niya. Ito ay Black Riviera. Putulin natin dito. Haba na nito ah. Putulin natin talbos.